Another day, another build. Ito guys ang future project natin. So nakakapanghinayang kasi winasak-wasak natin yung battery na ayos naman siya. Dalawang 100 AH na. This is not a sponsored video kasi guys, kaya tinanggal ko yung kanyang tatak. 100 AH, 12 volt, 12.8 volt na battery, lithium iron phosphate. So ito natanggal ko na yung laman. Ayan, ito yung kanyang BMS as ay 12 volt. Then yung mga gagamitin ko din lang dito na wire. Kasi nga ang gagawin dito guys ay isi-series siya at gagawing 24 volt. Ang issue kasi dito guys, yung mga ganito kasing mga battery ay naa-out of balance during ginagamit. Ayan. So yung isa, kung minsan mas nauunang nadi-discharge, yung isa hindi. Pwedeng option kasi nito ay maglagay ng active equalizer. Pero sabi ng may-ari, parang mas gusto niya yung nakikita yung laman. At meron naman siyang BMS na meron na siyang 1 ampere na active balancer. At hindi niya ginagamit. So, ang pinagawa niya ay tinanggal lahat yung laman, winakwak, para i-build as a 24 volt. May plano siya kasing i-upgrade to 5 kilowatt. Ito kasi ay equivalent na siya as a 2,500 watt hour. Ito yung additional na gagamiting wire. Pero in-evaluate ko dito, pwedeng gamitin yung dati niyang wirings. Ito, pang jumper para sa kabila. So, ganyan siya. Akala ko nung una ay naka-screw lang, nakatornilyo. Yun pala, naka-welded. So, hindi siya pwedeng mag-parallel just in case na mag-upgrade to from 100 AH to 200 AH. Ang option nito ay pwede magdagdag kaya lang ibang BMS na kasi nga na-welded siya.
Ang good side ng welded, wala siyang loss. Wala siyang loose. Ayan, loss at loose. Kasi nga welded na siya eh. Ang disadvantage pag mag-upgrade ka, hindi mo siya matanggal. At kung sakaling may problema ng isang cell, yun ang problema. Pero matagal kasi nga bago. Yun ang kagandahan pag bagong battery or pre-made. Ayan o, solid. Ano po ito? Ano kaya babanggitin kaya natin yung pangalan? Ibulong ko na lang sa inyo. Pag ano, bubulong ko na lang yung brand ng battery na to. Yung iba siguro alam. So ito, yung BMS, di ko na rin babanggitin yung pangalan. This is not a sponsored video. So ito pwede pang gagamitin sa mga future project na dito, no? Problema kasi na out of balance kasi. Solid siya guys. Napaka-solid yung battery. Grabe ang pagkakaano sa kanya, oh. Pagkaka-compress. Talaga walang bloated dyan. So siguro dito ang plan ay ganyan na lang kaysa kalas-kalasin pa. Pag kinalas mo yan talaga, magano na yan. Mahirap na ibalik. Kasi ito, inassemble siya tapos saka wineld. Tapos tatanggalin natin, sigurado magkakaroon ng space yan. So ganyan na lang. Ang plano dito kasi ay wall mount. So kung mag-upgrade, additional BMS ulit kung sakasakali sa ibabaw or baba. So at this time, hindi pa natin mabibuild kasi nga meron pa akong inaantay na parts niya. Pinakita ko lang yung future project natin na nangalkal tayo. Eto guys ay hindi sa akin. Pinagawa lang sa akin. Ayan. So eto, wala na yan. Ito lang yung magagamit natin. Solid oh. Maganda sana kung ano siya, kung di tornilyo. Marami tayong pwedeng magagawa dyan. Pero pag ganito, limited na.
Merong ano, may barcode, ay QR code yung ano niya, battery. So makikita ko anong detail ng battery. Sa ilalim, yung iba kilala to. Kilala nilang brand to, yan oh. Prismatic na battery. Lithium iron phosphate. Ito yung BMS. Supported siya ng ano guys. Dami. Pero ang nagustuhan ko dito, meron siyang 1 ampere na active balancer. Yan. Naalala niyo siguro yung ano, isang project ko na S168. Ito yung ginamit. Yan o. Ewan kung gumagana pa yung S168. Napaka-secure ng battery. Meron siyang bracket. So talagang walang gagalaw. Saktuhan lang siya guys. Walang ano, walang play. Walang play yung battery. So ganyan yung plan. At least pag ganitong klaseng mga battery ay siguradong walang halo. Sigurado ka kasi nga lahat ng battery ay fresh na fresh. Mga pre-made battery. Pag ano kasi yung nabibiling mga tigi-tigisa, tingi, hindi maiwasan na may bugok. Yun ang problema. Eh kung yung binili mong battery ay yung cylindrical na maliliit, ang hirap nun kung ang nagka-problema sa loob, kakalasin mo lahat yun. Yung ganito mas madali. Tapos yung kanyang DOD, at least kahit papano, mataas compare sa mga tingi. Always na sinasuggest ko ay yung mga pre-made na. Hindi yung ano, hindi yung mga tingi. Hindi mo maiwasan yan na may bugok na mahalo. So yan guys yung magiging future project. May hinihintay pa kasi na ano, kasama niya. Update ko lang.